So the official explanation so far for the fire in the DPWH was that it's a short circuit. So is the president satisfied with this explanation? How do we ensure that any possible evidence is protected from tampering, not just for the flood control issue, but for other possible corruption cases in infrastructure?
Unang-una po, tungkol sa pagkakasunog ng parte ng DPWH building, sinabi naman po ni Secretary Vince na patuloy pa rin po ang pag-iimbestiga kung ano talaga ang nangyari dito. Pero ang sabi po niya ay wala naman po naapektuhan ng mahalagang mga dokumento at inuutos na rin po niya sa mga regional offices na magsagawa na rin po ng mga digital copies para po kung ano man mangyari ay protektado po ang mga dokumento.
And just a quick follow-up. This news just came in this morning. So a group of protesters stormed the ICI earlier today. How does the palace react to this?
Hindi ko po nakita kung ano yung news niya. Bakit po sila pumunta?
To protest yung lack of transparency daw and yung kawalan ng mabagal yung pag-process ng cases.
Okay, muli, ang ICI po ay isang independent commission at kung ano po ang kanilang mga isinasagawa ngayon at kung ano po ang mga polisiya, ito po ay nasa ICI na po. At siguro po ang nararapat po sa ating mga kababayan, tinutugunan po ng gobyerno ang pag-iimbestiga dito. Tinutugunan din po ng ICI sa nakikita po natin na ito'y tinutugunan. Marami po kasing mga kaso. Nakapagsampa na po kahapon si Sec Vince ng karampatang mga kaso at hindi po dapat siguro mainip ang ating mga kababayan hanggat nandiyan po at may nagtatrabaho at ang intensyon naman po ay maganda para po mapanagot ang dapat mapanagot. Hayaan na lang po natin na umandar yung sistema at ang procedure at wag po tayong masyado maging negatibo sa ginagawa ng gobyerno sa ngayon.
Last question on my end. So how did the president react to the news that the DPWH was only able to build 22 classrooms this year? Can we expect anyone to be held accountable for this number?
Opo, inuutos na po ito ng Pangulo na agarang matugunan ang kakulangan sa classrooms at nagkaroon na nga rin po at pinakikita na po at gagawin yung catch-up plan, gagawa po sila niyan. At nung nakaraan pong araw ay sinabi po natin na isasama na rin po ang local government units para po mas mapabilis ang pagpapagawa ng mga eskwelahan. So, titingnan po rin ni Secretary Vince kung bakit nagkaroon ng delay sa pagpapagawa ng mga classrooms. So, kung meron pong dapat managot dito, bakit napabayaan po dito, asahan po natin na may mananagot po.